Nagpapatagay yung mga yan. Tapos bawat tagay, bawat tagay, kameraman muna ako. <laughs> Bawat tagay po, ayan, maglalagay po kayo ng ano. Ayan. Tagay. Papatagay po kasi yan sila idol. Tapos maglagay kayo ng magkano kung gusto nyo. Bulungan pa lang po ito, ha? Na, namamanhikan pa lang ito. Namamanhikan pa lang po. Pero tingnan nyo naman may tao rito. Kala mo talaga po ay kasal. O, di ba? Yan. Kaya ang dalawa yung ikakasal po. Ayan. May pulutan pa. May taga sana all. <laughs> Hmm. Oh, lagay ko. Kahit pa paano meron. <laughs> Ngayon po, oh, yun. Ikutin po yan. Lahat ng mga <laughs> tao po na mga nandito mga idol, ikutin po yan. Patatagayin po yan. Wag lang po bata. <laughs> Kaya ano, dami oh, sana all oh. Wala. <laughs> Ayan, dami oh, binibilang na po. Hmm. Hmm, yun. <laughs> Ay, dami na oh. Hmm. <laughs> Yun. Ayan po dito mga idol. Pagka, pagka ano po, pagka kasal naman po sila, ganun naman po din ulit ang gagawin. Ayan, yung iba po, nag-inuman naman. Ayan oh. Mukhang hindi ka lang malalapas ah. <laughs> Ha? Sige po. Laki ng yung kutsara. <laughs>
Maganda ho at madali-dali.
Ah, laki ng kutsara yo. Ah, sarap ng nilaga. Hindi. Mananapas pa eh. Ah, mga idol, oh, ang dami oh, ayan oh. Ha? Oh. <laughs> Yun. Tirador ng pulutan mga idol. Oh. <laughs> Huli! Tirador ng pulutan.
Ay talagang mainit.
Apo, tagay na. Ayan, oh. Yoy, boy! Sana all! Wow! Galing! <laughs>
Pabutuhan, pabutuhan pala.
Yan, what's up mga idol? Ah, andito po tayo sa Namamanhikan. Eh, mga idol! Kumusta mga idol? Ayos lang, idol. Ayos. <laughs> Ano po, ah, proseso po ng pamanhikan po rito sa Parteng Quezon mga idol. Dito po ay, ano pala to? Ah, Catanauan, sakop po ito ng Catanauan, Quezon. Sa amin kasi, Lopez Quezon.
Bulungan pero hiyawan to.
Oh, bulungan pero hiyawan. Ayan, ah, ang dito kasi mga idol, ang proseso po ng pamamanhikan dito, Yung lalaki, nagdadala po yan sila ng mga pagkain. Yan, panghanda. Ayan po, akala mo kasal. Hindi po, ano pa lang po ito. Pamamanhikan pa lang po. Kumbaga pag-uusap nila kung kailan yung kakasal. Ayun, pero yung uh, yung pamilya ng lalaki, meron po yan silang dinadala ng mga karne. Tapos pinapakain po yan dito sa mga pamilya ng babae. Ayun, kasi yung dito na manikan, lalaki po. Babae kasi sa amin. Pamangkin po ni Missus Ayun, dami. Taga ano po sila? Ah, Dauto. Barangay San Miguel Dauto po, Lopez Quezon. Ang dami oh. Ayan oh. Ayan po, oh, ang dami. Ayun, nagano na po, pila-pila. Hello po. <laughs> Ayun. Sige po, sige po. Nahiya ako eh. Ikaw na mauna. <laughs> Para makita kita. Wala, sandok na. Ayan po. Oh. Yun. Yan ito po. Kumbaga nauna ata yung pamilya ng babae. Ayan. Tapos dito naman po sa kabila. Ayun, ang dami po. Oh. Dito. Akala po nyo po ay ano, ah, kasalan na po talaga. <laughs> Ito po ay pamanhikan pa lang po. Oh. Ang dami. Tapos nandun sa kabila mga idol. Oh, ang dami nila. Ayun. Hello. <laughs> Oh, tapos dito sa kabila, ayun, ang dami oh. Taga po yan sila ay Dauto po. Ayun. Ayun si kuya, yung anak niyang babae yung <laughs> pinamamanikan. Ah, yun. Ayun si Kapitan, ang dami po. Oh. Hmm. Ang dami. Kumbaga mamaya na po kami kakain kasi ino, pinauna muna yung mga babae kumain po. Kumbaga ladies first muna. Ayun. Mamaya-maya eh, kami naman. Ano po dito? Ah, dami. Ayan. So good. <laughs> Mamaya tatanungin natin ang kuya kasi bilas ko yun. Tatanong natin kung kailan po yung magiging kasal nila nung anak niya. Yung pamangkin namin. Ayun. Kain. Kakain na po tayo. Ayun. Pakikiano na tayo. May sisingit tayo, sisingit. Oo, ayun, dami oh. Oh. Ayun, daming ulam. Okay. Dami. Yung iba, hindi pa kumain yung iba. Ayun. Pwesto! Pwesto, okay? <laughs> Pwesto, huli kayo ngayon. Yeah!
Mga kami.
Oh, lagi.
Ano? Ayos lang?
Ayos.
Ba, sana all.
May, may nilaga doon.
Ha? Ano? Ha?
Nilaga.
Ayaw ko? Ayun po. Daming ano, ulam. Meron pa siyang ano doon, meron pa siyang nilaga. Kaso hindi na ako kumuha ng nilaga, ito na lang. Yan, higado, tsaka yung parang humba siya. Hmm. Ito, tikman natin yung humba. Yung parang humba.
Kaya na kayo.
Hmm, sarap. Pagka manamis-namis mga idol. Hmm. Shout out sa Tagaluto. Sana all. Sarap ah. Hmm, sarap po. Sarap. Hmm. Galing ng tagaluto nila. Kain, ha? Ang dami po doon, oh. Hmm. Ano pa lang po ito, ha? Ah, namamanhikan pa lang po. <laughs> Pero pag nakita nyo po yung tao, akala nyo po ay kasala na. Hindi po. Manhikan po lang yan. Ang tawag po dito sa Quezon ay... Anong tawag sa Quezon ito? Namulong?
Bulungan.
Ha?
Bulungan.
Ayun, bulungan daw po. Hindi po yung sigawan, ha? Bulungan po. Tapos mamaya mga idol, mamaya, ano po yan? Mag-inuman yan mamaya. <laughs> Mag-inuman pagkatapos kainan. Oh, inuman yan sila mamaya. Eh kami, nagkukupras kami. Hindi pa kami pwede. Nambubunot pa kami. Pag natapos, pwede yun. Hmm, inuman. Ganun po talaga dito. Paparting Quezon. <laughs> Ayan na naman si Idol. Hello po. Ayan. Ayan. <laughs> Ayun. Tapos na po kami taga kumain ng mga taga rito. Ayun, mga taga Dauto naman po. Yung kasamahan nung sa namamaysan, yung sa lalaki. Yung namulungan. Yun sila naman po. Ayan. Hmm. Ang daming pagkain na dala nila.
Yun mga idol, uh, ang buwan po ng kasal nila ay December fourteen po mga idol.
Hmm. Hmm. <laughs> Tapos na? Nag-araw talaga. Hmm. Aba, gagay ka si Ariel, oh. Yung isa naglagay, wala pa tagay. Yung isa may tagay, hindi pa naglagay. O yan na, dumukot na. Dumukot na si Fernando.
Mamaya na yung sa akin.
Limanda nata yun ah. Yun. Oh, singkwenta.
Kasi sa ipin sa kabila eh.
<laughs> Tapos tap, ayaw, ayaw ata niya.
Ikaw, ano, Ariel?
Quatro.
Hmm. <laughs> Good boy yan, good boy. O yan po. Oh.
Sir!
Ganun po dito mga idol, ayun, mga kasama ko.
Plastic eh!
Tanggira na rin eh, tanggira.
Dali! Pamarito.
Tipid, tipid, <laughs> tipid. Tipid yun, tipid, tipid. Oh.
Madami.
Oh, tipid.
Dapat ikaw nagtataga.
Oh, yun. Oo nga, lalaki dapat.
Pulutan na magtatagay.
Oh, lalaki dapat nagtatagay. Yun, oh.
Yan.
<laughs> Sabi mo, huwag kayong magreklamo. Oh, tagay.
Alayo, eh, hawakan mo.
Oh. <laughs> Yun ang gusto eh, hawakan daw. Ayun, lagay. Oh.
Sa akin. Mamaya, hindi pa ako natagay eh.
<laughs>
Bago kakaunti na sa baho. Ay, hindi sana. Pero kaya pwede humingi sukli.
Nagpapalit ka? Hindi. Nasa sa'yo na.
Oh, yan.
Kakaunti na sa baho.
Oh, tagay.
Nasa sa'yo na.
Woo! Sarap. <laughs>
Nandun na rin sa akin, binigay ko sa iyo.
Oh.
Dot.
<laughs> Dot. Ayun, nadukot pa. Dukot, Fernando.
Dali.
Yan.
Bawas na. Hindi kaya pwedeng dalawang tagay man lang.
<laughs> Sarap.
Tig by singko.
<laughs>
Ano pangalan ng asawa mo? Anong pangalan?
Rico ho.
Rico, pwede kayong dalawang tagay para tig by singko.
Ay, ay. Humirit pa talaga. Humirit pa talaga eh, oh.
Bay, mamaya, eh, alis sa kasa na sunod.
Yan, pinuno. Pinuno pa tuloy, oh.
Tig by singko nga. Oh, isa pala, isa, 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 dalawa, dalawa, singkwenta, dalawa. Alay, alam ka naman magbilas.
Ba, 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 ba.
Ay, hindi talaga may bilas.
<laughs>
Magbilas, oh. Ay, yung bilas uli. Ayaw lang magbilas. Oh, pulutan ulit. Pulutan daw. Pulutan. Oo, hindi, pulutan.
Abuti. Pulutan daw, abuti.
Upang
Pulutan, ge. O, yan, oh, pulutan.
bago kakamay ka sa mag-aabot ng pulutan.
<laughs>
Aba ay magkukamay ka, kamay.
Okay, tagay pa. Ay naman na. <laughs> Ay, wala itong mga ito.
Kamay, kamay, kamay. Sa babae tayo.
Oh, lagay.
Ulitin na.
<laughs> Kala nyo, ha? <laughs>
Kung nakasandaan pa rin tayo.
Woo! Ito pa, Che. Yando.
Ako puntahan mo yung nakaupo mo yung konsyal.
Okay.
Ako ay.
<laughs>
Yung konsyal na yun.